Di ba nung isa may nasusunog? Ngayon meron na naman malapit lang sa amin ang sunog. Pwede niyo ba akong matulungan para sa nasunugan? Kahit anong tulong, mapadamit, GCash para sa nasunugan. Baka yung anak mo naging abo na.
Uy! Alam ko
Huwag.
Wag. Wag. Wag.
Huwag. Huwag iiwanan ang niluluto kapag hindi pa tapos.
Alisin muna ang mga dekuryenteng kagamitan bago umalis.
Iiwas o huwag hayaang maabot ng mga bata ang mga pangsindi katulad ng posporo dahil dito maaaring magsimula ang sunog.
Itago ang mga madaling masunog na likido at materyales sa isang ligtas, malamig at tuyong lugar, katulad ng bodega.
Huwag maninigarilyo sa loob ng bahay.
Ang sunog ay maaaring magmula sa iba't ibang mga sanhi na maaaring maiwasan kung tayo ay mag-iingat at magkakaroon ng kaalaman. Sa pamamagitan ng paglahok sa mga seminar, maaari nating malaman ang mga madadaling paraan para makaiwas sa sunog. Mga nakakalat na kable, mga aparatong elektriko na hindi naaalagaan at mga nabukas na apoy ay ilan lamang sa mga sanhi ng sunog.